Linog lagi dong. Linog. Hmm. Ay mukuan ha, linog.
Oo.
Linog no. Huh? Linog. Sitio Patag, naa taron diri nya, tan-awon to diri mga kayuyo, ang kaning luoy taon kay sila si Yoyo diri kasi nga ni mo, puyo diri ko ikuan.
Saldi, Saldi, Saldi.
Ha? Saldi.
Del Carmen.
Ah, luoy taon sila diri si Yoyo Del Carmen kay oh tanawan nilang balay mga kayuyo, oh, naigo na biktima pag sila sa linog, unya ang <laughs> tubig pag diri kanap na sad padulong sila ha. Unya ang problema ani mga kayuyo kay kung mupunta ang tubig na diri asa man sila puyo na di at musaka na sila wala mo'y laing kapuy-an riyo.
Ah, D S W D kanang
Sa to pa hang tukuranan og wala mo'y matukuran diri.
wa na po wala na.
Hala.
Hurot mang yuta na yuta una puno dire na may yuta diha na puno mo pa.
Oh. Napuno na pod. Sus.
Ngita lagi ko sa asa mi balhin ani.
Unsaon naman na?
Ano lagi dapit sada?
Dapat kasada na lang mo.
Oh, <laughs> dapit sada.
Sus, kaluoy ni Yoyo.
Ang kasada.
Hala, mura nagdagat mga kayuyo oh. Nakita niyo mga kayuyo, wala na gyud nagpuyo diri mga kayuyo oh. Oh, nakita niyo ni nga isunan kani ang balay nila nga nakita na nato ang tubig diri hapit naman nimo abot sa ilahang flooring. Aw naabot na gis flooring.
Napag luyo, lumos ang luyo.
Hala, oh tuwa pa gid dito oh.
Kanang bahay diha. Ang luyo ri.
Kanang luyo ani. Hala, di na naman may maagi. Hala, kaluoy sa tag-iya nga ri. Oh. Hala. Ah, mga kayoyo, og kinsa katong makakita ning akong video mga kayoyo, maluoy taon mo i-share ni ninyo kay parang matabangan nato diri ang nahingtungdan ani nga uh, sitio nga nakanapan sa tubig diri sa uh, amo ang gibidyo karon. Oh. Wala na gito luoy kay kay sila kay ang gisaligan in taon nila ang ilahang panguma na biktima in taon sila sa tubig aning nikanap diri sa ilahang lugar. Oh. Usam ni ka
Sa patag si si patag lagi.
ah, sitio Patag na gini tanan diri. Muni na tibuok na gini nga nakanapan diri tubig ang kuyo anig maabot na ni diri sa unahan kay
Napag bahay si luyo, hurot.
oh, ari tari tana. Uy, maak iro diri oh. Hala. Tanaw gyud mga kayuyo. Ah, kung makakita man mo niya ang atong video karon, ah manghinaot unta ta nga i-share ninyo kay atong matabangan sila si Yoyo diri kay luoy na kay sila oh.
Baya wala na lalo. Baya.
Wala na. Oh, nalubong na gini nilang balay diri oh. Wa na. Di na, di na ni magsilbi ni ni mag-unsa ma og puy-an ni puy-an ni nila di, dili na ni magsilbi diri kay oh, unsa naman ni. Wa na ka nindot sa mga balay diri oh, oh. Wa na asa man sila magpuyo ani nga. Ang ilang hapit naman ni natunga ang tubig silang balay.
Ayan, nailapsan na na.
Nailapsan na nga ri.
Ang puyo ko to.
Na. Hala kayuyo. Hmm, hala. Ah, wala na, di na ni magsilbi diri.
Wala, lutaw ng
Namura na ni dagat.
Sus. Asyaro pod wala sila maka huna-huna dito usaw pagbuslot nila.
Ay, lisod.
Ha, lisod sila. Kuan mo gud usa ka bukid na tumpag.
Duha.
Duha ka bukid.
Nagatbang.
Sa ato pa og hinay-hinayan gyud maayo dili gini wala tingalay bako ang kasuot dito pod.
Dito na ni ni back out.
Ngano back out man?
Kuyawan dili.
Kay matumpag ang bukid na sad.
Oh.
Nah, mao na na ron mapuno gini inyohang lugar diri.
Puno gini.
Sus oh.
Taod-taod ba ni nang inani na? Namatay ng tanom ko.
Na nangamatay ng tanog sugod oh. Na yoyo yung tao no. Pwede pakita na ko imong naong yo. <laughs> Na. Sao naman niyo oh.
Brigada diri pong brigada ato to mga Mandiri na.
Lah oh. Lah kaluoy naman ani eh.
Lagi panlinog.
Oh, agian paklinog intawon sila nya. Ang ilan taong balay
Mapakasakan tubig.
wala pa kasaka tubig pero padulong na gini. Sa una niyo diri katong niaging mga buwan wala pa ni kaabot diri. Dito pa sa unahan.
Ni uwan mo itong kuan. Tungo sang adlaw ba?
Asa to pa basta mo uwan og kusog mo sige saka.
Sa kay supply tubig sige man.
Oo.
Baha.
Kung pananglitan niyo og mo puno ni diri unya mo kalit og buswang dito sa luyo.
Aw.
Ha?
Guba ang mga bayad sa ubos.
Sure ka?
Oh, kadak balapad na kanyang tubiga.
Unya pananglitan og mabuswang dito sa luyo mga simbako palayo mga dako kay kadaot dito sa pikas, hurot to sila dito.
Oh. Hurot, hurot ang ubos.
Nya wala ta kay balog kanusa mabuswang unya naa sila sa ilang panimalay naka pwesto, unsaon naman?
Oh, hurot ang ubos.
Na.
Na wala pabakit lang din dito.
Wala ni tao dito.
Wala na isda oh.
Lah, naabot ang isda diri.
Daghan kini isda dire.
Na ni bispan diri.
Wala isip isda sapa.
Hala. Sa mga kayuyo, ito kaluoy tao na.
Sus tuyok lagi.
Wa na gyud.
Ang atuan lagi diha. Wala na habilin lutaw, bata ko.
Wa na gyud oh. Ang imuha mo'y wala pa maigo diha. Sus naman.
Gamay na kuwang na. Sudo ni ato.
Gamay na kuwang mga kayuyo. Wa na gyud. Oh.
Wa na tao kami na tao diri ba adlaw.
Kamo na lay tao hala, oh. Sus wa na.
May baboy kita ng ara diha.
Nya wa na gyud. Oh, tanaw mga kayuyo oh, hala. Ang kuryente diri mga kayuyo, buhi gyapon eh.
Giputla na rin kuryente kaniya mo musigap dinhi diri mo abot wa na ko kabantay.
Sus naman, naunsa naman tao ni kaluoy naman sa kuan na nagpuyo ining baryo diri oy. Oh, isda oh, na isda gid ora.
Daghang isda diri.
Lah. Kaluoy naman oy.
Kani wa na ko ni biyaan ko ni kay bungkag ko sa ko ni oh.
Hala. To na din, lapas naman dito oh.
Ang lubog sa tayo no eh.
Na aabot na sa tayan ang hala.
Oh, nagsumpay ba ni?
Hala, grabe ha.
Kumpay ng tatayan dia.
Oh, tanaw oh. Ang among plano unta yo, mulabang unta mis pikas kuan, pikas magkuan unta mi og kanang ingon ani ba ani ba?
Naam koy kuan dire ay.
Ha?
Ako'y sakayan dire.
Ano kay sakayan di ay? Maayo noon na kay sakayan di magamit pa na.
Muray.
La.
Problema na sa ano pagbugsay. Aw na may bugsay dito. Aw tukon lang na.
Nang nakasakayan mo kagabuhat ka?
Kinaam ko sagingan diha akong pangkuhang guwang.
Ah.
Dito ko sa luyo, sagingan wa ko ah.
Sa pwede gid ma kuan pa ni.
Yeah. Mm.
Dili ni ma lunod.
Eh, agi sakyan gina ko na tulong mi kabuok kung apo duha.
<laughs> Ah, naka-timing mga kayoyo ato. Makaagi mi dito no, makakuan mi dito no.
Oh.
Kay parang makita na mo ba ang
Dili kay matugkad na ako'y bugsay usara.
Oh.
May pusa ta ng pala ganina.
Oh.
Ang apo na hug kuno diha.
<laughs>
Pala pag ito pero okay masa masa.
Hala, kasayang.
Ingon ina lang ko makita lang tong mahubsan.
Hala, mahubsan pa ka dugay-dugay pa ni.
Masa pa nahubsan. Usaray bugsay.
Nya amo gamito na man suwayan na may kulam.
Mo pwede. Mm.
Nya sakyan naman ni maka makaagwantam ni no.
Daw bay.
Ha?
Kargahan ko saging. Kaming duha pod.
Ako yung matakilid ba nya malunod ni.
Anha lang sa kuan gud tunga.
<laughs> To to nga. Ah, sige sige.
Oh, balance ba?
Karon mga kayoyo, ah, nangita sa mi og tukon. Ah, kani siya nga tukon. Para kuan kuno ni, pwede kuno ni matukon kuno kita suuna.
Miyabot ha.
Oh. <laughs> Di ay sige lang, palutaw lang tag. Kuan ta, dali. Hmm, padung meron. Adto meron dito sa may Yo, ara sa may. Oh, kuyog di yo. Oh. Hali.
Ang babae ako nandiya. Ano man?
Diyan na. Karon ari na mo dire. Ah, nagbuhat sila yoyo og kanang ah ah, sakyanan sa tubig. Tara. Oh. Hali yo. Oh, wala. Oh, wala.
May karga daw.
Pila karga na dong? Ha? Pila ka buok? Pila ka tao?
Ama daog ni.
Oh.
Mas mga size.
Unom? Mm.
Pero hala ay sigwa.
Eh, tulo.
Ha? Tulo? Tulo? <laughs> Ay, hadlok pa yoyo. Ayun, sige, kadlok-hadlok. Ina, taga diin day ka.
Alay, gamay kay. Bugat ha?
Taga diin day ka.
Taga
Di ba taga mawa ka? <laughs>
Bilang ko na dong?
Sige, sige. Ali, dito kay ikaw may tig kuan, ako may tig yaw-yaw, ikaw tig video.
Kini bilang talaga ni.
Mabilin na. Aw, dala na.
Ha?
Dala na na. Kay kamera dodong.
Kamu ang duha?
Hmm. Oh, makarga mo kalik tulo. Okay. Unsa man na dong?
Ah, mineral wala, ah, mineral na. Mute mo
Basi na kay pakuha dito yo.
Wala, hurot na naghabit ng saging.
Ah, gihurot na harvest.
Dili na sila sila.
Bili na sinila si mo. Eh.
Wala, Master kay gaan gaan.
Dira dia.
Diyan sa lubi na ho.
Dan nindota gud mayo.
Buksay.
Pero bro. Ari ta tunga magbutang tak ari kani di na pwede. Lingkuran ba?
Di nakaabot ato ay. Nga.
Eh. Ay baba kas kili dong.
Eh lang, wala lang menyerang lingkuran.
Ara ayaw kay basig mapaling niya. <laughs> Okay.
Di mana yang paling ya ay.
<laughs> Asa man ka dapit dong dito?
Oh, i-balance kay balance mo.
Balas, balas, balas do. Ya.
Murag alanganin man ni, di ba ka tamatikwang ani?
Di basta mo balance lang.
Balas ay lihok.
Sige.
Buksay ay doto.
To. Isa isa isa.
Sa kuno murag bugat ra ba mi?
Ya.
Pikas.
Kay kana kuno.
Bantay ra di mo tumba.
Uy, sabon beli.
Adri ka, adri ka, adri ka pikas.
Wala kawayan. Hey.
<laughs>
Tarong sa
Tarong sa unya ra dong, unya ra dong.
ay balhin dong ha.
Kado mati ko, lagoy kita ni.
Kabaw ko mo boy.
Di silbi dua orang ni soda ni.
Ha?
Bugat man ko. No, lunod mo gani oh.
Balik.
Balik balik dong, bugat tolong.
Bugat kay
Isa lang ko guys. Ha?
Siya lang.
Ta.
Hindi, ako lang, ako lang.
Ano ko ere? Ano ko ako adere?
Bugat ko di silbi eh. Oh, lunod.
Ah, ah, mga kayoyo, dili man maagwanta og kuan, malunod man kuno.
Lunod.
Oh, na nagunita na nami oh, oh.
Tah, di silbi.
Hmm. Grabe no.
Lunod man.
Oh, di ta ka kuan malunod man. Eh, balik ko si Yoyo kay murag mahadlok siya.
Di terus. Wag lunod jiro.
Oh.
Di silbi.
Ako rin maadto dito.
Ang kapasiti ani duha ra gid ni.
Hmm. Duha.
Gagan-gaan.
Oh, kana.
Kana, oh, tunga na.
Eh. Tana dong. Ihatod ko sa mahwak dong.
Bugat-bugat ni kagad.
Mo ni.
Kana naon.
Sige.
may pagkamong tulog.
Oh, kitan turo.
Mga tulog.
Ali.
Ano ba?
Asa ka dapit?
Ano? Bra.
Ana man ko maglingkod diha sa tunga niya silang
Ne.
Adre.
mo balance ba.
Lunod man.
Oh, iri, adre, adre ka dong.
Mariko, idro sa tiyak.
Adre ko tunga, adre ko pikas. Eh.
Mariko.
Okay, mag-anak ko.
Wala na patay.
Eh, siya kay gangan.
Hagaan man ko.
Lunod bang kanumba ko ninyo?
Kana.
Kana.
Kubo.
Mo balance ang buksay ba.
Ah, karon mga kayoyo na ako diri sa kuan karon. Na ako na pa ko diri sa Daplin. Nya nagpaabot sila yoyo kay nami atuon kasunahan. Ah, ipakita nato ug unsa kalawom ang amo ang pag-atuon ron. Oh, may kay mamugsay ning ako ang mga sakop diri sa akong mga amigo. Oh, grabe mamugsay. <laughs>
Asa lagi ni?
Hmm.
Isa ada dito sa para tra. Ito man ko ba ni?
Puy bitin diri dong.
Dag.
Ha? Ha?
Ah.
Tarong oy.
Lang po sa ko. Ano ba yan? Yung sa pala.
Unsa man to nibuwa to dong?
Bitin na na.
Hmm?
Bitin na na.
Asam ta ani adto to?
Adoy.
Okay.
Sabot mo na ron. Sabot taas ni.
Di, iko, iko.
Kamao mo manglangoy dong?
Di, sayon.
Tarong oy.
Parang dahil ko bang naman yun. Di, ron. Di, ron, eh, ron. Sawa. Ah, dito, dito. Okay.
Ah, karon mga kayoyo na may diri sa Daplin pa, wala pa may maabot sa tuwa-tunga. Ang tunga-tunga gyud do didto ang tunga-tunga. To didto. Naghinay mi.
Kay matagas.
Maglawom na ni diri no.
Yeah, di na mo nakita siguro. Ah, di na tukod.
Sige sige sige. Yawa ning barkuha oy.
Ayaw na. Sobrang gusto ah. Normal dito eh. Atan. Ito?
Ay ato tayo dong kay mag-live ta dong ato unahan. Dito ta unahan kanang layo ba.
Na, di na ba na makubya dira?
Ha? Sige lang.
Ma,
Na naa mo kay naa mo kay kuan kana.
nagjakit the pool.
No, wala na, layo na, nawagtang na sila.
Nasa kay sapatos.
Karon atuo na mo dito unahan. Ah, karon mga kayoyo, ah, grabe kalawom diri mga kayoyo, ang balay na kanapa na mga kayoyo, oh. Nakita man na ninyo nakanapa na nya ang tigbugsay nako, ah, duha ka duha ka amigo nako tigbugsay, nakita nako ni sila diri nga ang iya ang ilang amahan, ah, nakita nako dito kay nangayo kog tubig nya samtang nga pagpangayo nako tubig to mga kayoyo, wala di may nagdahom nga ang tubig sa di ay nga dako kay tubig diri sa luyo ni kanap na padulong sa ilang balay. Nya luoy lagi kay na ilang panginabuhi in tawo naara diri sa ah pangumar in taon lang panginabuhi diri sa bukid. Unya gi kanapan pag tubig, unsaon naman nato pag ug manguma sila, unsa asa man sila paningkamot, asa man sila panginabuhi diri nga oh naningkamot nin taon ng tao, oh tanawa perti na in taon lauma ang tubig diri. Oh, ari na mo diri sa may kuan tunga-tunga, oh nakanapan na
Diba?
naam lagi usa ka kuan dong kaning kana.
Let's sa kanang unang himo.
Ah, di dili makakuan,
Dili.
ha? Di ka daog.
Buti kita ako na.
Pwede na mulingkod ako ari.
Saan lubot ba nito?
Mabasa ning lubot ako.
Ato, di na ako dyan ito. Oh, kaya ito ni. Ito, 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 ito. Ito, ba man ito?
Lawom na ko kay isa na ni diri. Lawom na kay dong no.
Saging nga ako.
Oh, ang saging oh, lawom na kayo oh. Lah. Okay ra mo dong?
Okay, kaya.
Hmm. Mag mag-live ta.
Saan ka? Yes, live.
Karon ato sa patyon ang video na to kay mag-live ta. Abel Vlogs.